Nababalita na gusto nang magpa-release ni Stephen Loman matapos mahigit 2 taon nang walang laban sa ONE Championship. Sa kabila ng pwesto niya sa pangatlong ranggo sa bantamweight division at impresibong kartada na 17 wins, 3 losses, ay hindi man lang siya nabibigyan ng laban, bagay na ikinadismaya nito at ganun din ng mga fans niya. Huling laban niya noong September 29, 2023 pa. Usap-usapan na concentrated na raw ang ONE Championship sa Muay Thai at kickboxing at ginagawang supporting bout na lamang umano ang MMA. Samantala, nakatakdang magharap sina Fabricio Andrade ng Brazil at Enkh-Orgil Baatarkhu ng Mongolia. Magaganap ang kanilang sagupaan sa darating na December 5, 2025 sa Bangkok, Thailand sa event na One Fight Night 38. Dedepensahan ni Andrade ang kanyang titulo bilang One Bantamweight MMA World Champion. Sa kanyang huling tatlong laban ay naipanalo niya ang dalawa at ang isa ay nagtapos sa no contest dahil sa accidental knee to groin laban kay John Lineker at ito ay nangyari taong 2022 buwan ng Oktubre. Makaraan ng 4 na buwan ay agad silang nag-rematch at pinatunayan ni Andrade na siya ang tunay na kampiyon sa pamamagitan ng round 4 technical knockout. Nitong taong lamang sa buwan ng Enero ay nagtagumpay din siya laban kay Kwon Won-il sa pamamagitan ng round 1 technical knockout. Umakyat ang kanyang kartada sa 10 wins, 2 losses. Samantala, ang challenger na si Enkh-Orgil Baatarkhu ay nakapagtala ng 13 wins, 3 losses. Ang kanyang tatlong laban ay naipanalo niya. August 2024 ay tinalo niya si Carlo Buminaang sa pamamagitan ng round 3 arm triangle choke submission. January 2025, Aaron Canarte natapos din sa pamamagitan ng round 1 Kimura submission. At ang huling laban niya ay natapos sa pamamagitan ng unanimous decision laban kay Jeremy Pacatio. Sino kaya ang mananaig sa laban na ito? Mananatili kaya One Bantamweight World Champion si Andrade o tuluyan na bang angkinin ni Enkh-Orgil Baatarkhu ang trono? Samantala, nananatiling palaisipan kung kailan mabibigyan ng karapat-dapat na laban si Loman o kung talagang panahon na para siya'y lumipat sa mas aktibong organisasyon.
With the heart of a lion, the strength of a king. Lions Nation roar, let the victory ring. Fight IQ, fire, and discipline combined. Stephen Loman, unbreakable mind.